Magandang araw po sa lahat. Itong ipapakita ko pong bato ay bato na puti, hugis itlog. At natagpuan po ito, nakita po ito sa, sa lugar ng probinsya ng Zamboanga Del Norte. Ito po ay isang ano, kakaibang bato po siya kasi ano po, hugis itlog po talaga. Tapos pag inanuhan mo siya, pag pinailawan po ng flashlight, kumikinang po siya sa loob. Para po siyang, parang yung taklubo dati na pag inanuhan mo ng flashlight ay makikita mo yung loob, parang maliwanag ang loob. Ganito din po yung bato na to. So gusto po naming malaman, magtanong kung saan po tayo makapagpaano nito, saan po natin pwedeng ipasuri kung totoo nga po ito, kung may halaga po itong bato na to o wala po. Kasi kakaiba po siya, hindi po siya ordinaryong bato. Para talagang kasing laki ng itlog ng manok at mabigat po siya. So salamat po kung sino po ang makasagot, pwede po kayong mag-P M, mag-message po dito sa aking post, sa aking account po. Totoo po ito, hindi po ito prank. Salamat po.